So, yan guys, no? Gusto ko lang i-flex sa inyo yung in-order namin na package. Walong bilao po yan guys. Meron na siyang spaghetti, pansit palabok, pansit bihon, may puto na, may isang daang pirasong Shanghai, may twenty-four piraso na manok, saka meron ding, ang tawag nito? Maha, Biko, Puto. So, yun guys. Package na po siya guys sa halagang two thousand five hundred. Yun. So, kung gusto nyo guys umorder, ilalagay ko guys sa caption yung page ng pinag-orderan namin, Chimney eight Bilao Package. Chims lang. Sige, Chims. Ilalagay ko guys sa caption guys yung ano, yung pangalan ng page nila guys. So ayun guys, sa mga gustong umorder dyan, matatagpuan sila guys sa Dasma, Dasmariñas, Cavite. Order na!